Hello mga ka-homemakers! Kumusta kayo? Panahon na naman ng bagyo. Ngayon, magluluto muna tayo ng ating ulam. Break muna tayo sa ating formulation. Magluto muna tayo ng ulam kasi ang sarap kumain. Kasi tag-ulan, lakas ng bagyo. Ito ay tambakol, isang piraso lang na malaki. Ewan ko kung gaano kabigat ito. Pinahiwa na namin doon sa pinagbilhan. Lagyan natin ng konting asin. Tansyahin nyo na lang po kung magluto kayo. Ayan po. Lalagyan din natin ng konting pampalasa. Ayan, buti na lang, hindi na lumakas ang ulan. Karinigan tayo. Next, lagyan na natin itong luya, sibuyas, at sili. Isang sili lang muna ilagay natin, saka na lang dagdagan. Ayoko kasi ng sobrang anghang. At lalagyan natin ng kunting suka. Yan po, paksiwin natin sandali itong ating ginataang tambakol. Lalagyan natin ng konting tubig. Kunti lang, kasi maglalagay tayo ng pangalawang gata mamaya. Gusto ko kasi yung ginataan na medyo may konting asim. Yan, kaya pinapaksiw ko muna bago gagataan. And then, next ay takpan na natin at pakuluin natin. Check, check, check. Tingnan natin. Ayan, kumukulo na. Lalagay na natin yung ating talong. Ayan, paborito kong ilagay yan sa ginataang tambakol. Ayan, pakuluin natin yan. Palambutin muna, kaya takpan muna natin. Check natin. Ayan, kumukulo na siyang mabuti at medyo haluin natin. Ilagay natin yung mga gulay dito sa mga gilid na maabot siya ng sabaw para sa Bisaya kasi mabayod ba? Ano ba yun? Tumitigas yung talong, hindi naluluto kapag hindi siya masyadong naano sa init. Ayan, itabi natin. Okay, luto na yung ating talong. Ilalagay na natin ang ating pangalawang gata. Pero kunti lang ilalagay natin kasi ayoko nang, para maging espiso ba, huwag sobrang daming sabaw. Kunti lang ilalagay natin. Ayan.
Haluin natin konti. Ayan, para yung pangalawang gata ay makaano sa ilalim. At hintayin natin siya na kumulo. Ayan, medyo kumukulo na siya. At saka natin ilagay ang ating yung unang gata, yung kakanggata. Dagdagan ko nga pala ng isang sili kasi hindi talaga maanghang, walang anghang na mararamdaman dun sa isa. Ngayon, dagdag na natin ang ating kakanggata. Ayan, iuubos na natin to. Ayan, sakto lang tong gata natin na to. Hindi masyadong malabnaw ang ating ginataan, hindi masyadong espiso, eksaktong-eksakto lang siya. Ang sarap nito, parang gusto ko na tuloy kumain. Ayan, halu-haluin natin konti. At hayaan natin siyang kumulo ng mabuti para maluto din naman yung ating gata. Mga ka-homemakers, kumusta dyan sa inyong lugar? Dito sa amin hanggang ngayon, umuulan pa rin. 5 araw na talagang malakas ang ulan dito sa Luzon, dito sa Montalban. Ayan, at saka salamat sa inyong panonood sa ating video. Susundan po natin yung ating mga gagawing mga formulation. Gagawa tayo ng mga shampoo. Marami akong nakahilerang gagawin. Yung schedule ko lang at yung mga sangkap ang hinihintay ko makumpleto. Ayan, ang sarap nito. Titikman na natin, mga ka-homemakers. Ang sarap. Saktong-sakto lang ang timpla natin. Makapaparami tayo ng kain nito. Sige po, mga ka-homemakers. Salamat sa inyong panonood. Kakain na tayo!